Hello, hello, hello. Ngayong gabi ay aking kainin ang aking mga heritage chicks. Ito mga wala pang mga three weeks old pa lang to mga sisiw ko. Yung mga native, crossbreed ng native ng kabir. Iniwalay ko para malaman ko kung sino ang native sa heritage. Ito ang mga Black Australorp cross ng kabir. Mga lalaki na, wala pang isang buwan. Yung tatlong maliliit, mga one week old pa lang. Ngayon, obserbahan ko rin mga manok ko kung sino ang may mga sipon. Yan ang tamang proseso. Mga two month old kong sisiw. Ito mga four months, five months, running five months. Wala, sa awa ng Diyos, walang mga sipon. Tingnan natin ang mga breeders natin kung anong mga sitwasyon nila. Madilim. Madilim ang mga breeders natin. Pasukin natin para sigurado. Yan. Nagtitrip ang aking Black Australorp. Naglilimlim daw siya. Oy, may itlog. May isang itlog. Itlog ng Black Australorp. Wow. Um, ilaga bukas pang baon. Yan po ang aking gawain tuwing gabi. I-check ko ang mga sisiw, sino may sipon.
Banging body D, everybody D, on my D, I gotta be in reality, suck a D, if you doubted me, back in the back, back in the back, back.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.